Magandang umaga mga ka-agri. So, papakita ko po yung epekto ng yung in-spray natin sa damo. Epekto ng tick burn. Ito po yun. Diba? Nag-yellow na yung mga damo. Tingnan yung mga ka-agri. Yan. Ngayong umaga ko lang natapos ito. Pag-spray. 12 na knapsack. Mamulaklak na pala yung tanim namin na sitaw mga ka-agri. Yan po. Pasok tayo sa loob. Kasi may screen to eh. Lagyan namin ng screen. Para ito sa aso at manok. Ayan po. Namulaklak na po. Ayan. So, mayang hapon, mag-spray ako ng lason. So, naninilaw na. Dalawang araw na sprayan ko dito. Nakakapagod mga ka-agri. Pero okay lang. Ito. Kahit yung puno nito ng sitaw namin natamaan. Pero ayos lang. Hindi naman na parang basta din. Kaya niluan ko ito ng sulfate. Isang latang sulfate at isang sachet ng sabon na powder. Yan. Oh. Ilang beses inulan ito eh. Dalawang beses. So ayan, epekto pa rin. Diba? Huwag kayong matakot na subukan mga ka-agri. Hindi naman mamatay ang tanim kapag hindi natamaan yung main na talbos niya. Yan po. Ayan. Meron ng may bunga na. Unti-unti pa lang kasi ito. Lahat ng dahon sa ilalim tinanggal ko. Tanggal ko yan kasi para mag-focus siya sa taas.
Ang araw na hindi ako nakapag-spray ng lason. Mamayang hapon, may spray ako. Hirap kasi mag-video kapag nagtatrabaho ka. Kaya minsan hindi ko na binibideo dahil walang videographer. Hindi pa high-tech yung mga kagamitan natin. <laughs> Kaya tiis-tiis lang muna tayo. Ganitong proseso ng pagbablog. Yan. Tsaka klaro naman yung detalye ko. Yan tayo marunong biyasa sa pag-edit. Nako. Okay lang. At least may share tayo na konting kaalaman sa inyo mga ka-agri. Medyo madami-dami na yung bulaklak. So, sa susunod na buwan, makakakuha na tayo ng paunti-unting bunga nito. So, yun lang po mga ka-agri. Update na lang tayo sa susunod na vlog natin. So, subscribe na lang po kayo sa aking YouTube channel mga ka-agri. Salamat sa panonood. Paalam.